You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, I trust in you.
Ayun ang anak ko! Oh! Yun oh! Kitang-kita! Tangkad niya na kasi!
Dali nang hanapin ni Kiddy, no?
Mm-hmm.
Para sa height na tall of the above, <laughs> doon ka na sa may Chlorella Growth Factor. May tulong sa proper growth and development ng kids with proper diet and exercise. Cherifer Tangkad Sagad. May lysine, taurine at essential vitamins pa. Laking may pagmamalaki. Cherifer Tangkad Sagad.
Mahalagang paalala, ang Cherifer ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Here now is Star F M's Top of the Hour News.
Magandang uh, hapon mga ka-Star Nation, ang ating uh, Philippine Standard Time, a minute after three in the afternoon. Ako po si Star D J Ethan Gray para sa ating Top of the Hour News at narito ng ating mga headlines. Low pressure area patuloy na nakakaapekto na sa sama ng panahon simula bukas, September fifteen. Ayon po yan sa PAGASA. Limang daang pamilya na wala ng tahanan matapos ang malawakang sunog sa Tondo. Sa ating uh, balitang sports, Terence Crawford nagtala ng kasaysayan bilang uh, kauna-unahang lalaking boksingero sa four-belt era. Balita naman sa labas ng bansa, Nepal magdaraos ng halalan sa Marso kasunod ng pagbibitiw ng Prime Minister. At uh, Gabriela Party List nakatakdang iproklama bilang sixty-fourth winning representative.
At ngayon para sa detalye ng ating mga balita, inaasahang magdadala ng malakas na pag-ulan ng isang low pressure area na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility sa malaking bahagi ng bansa ngayong linggo hanggang bukas, September fifteen, ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Service Administration o PAGASA. Ayon sa Weather Bulletin ng State Weather Bureau, ang low pressure area ay huling namataan sa paligid ng San Narciso, Quezon at mababa ang tsansa na maging bagyo. Ngunit makakaapekto pa rin ito na magdadala ng maulap na kalangitan at malalakas na pag-ulan sa mga sumusunod na rehiyon, po naman sa Central Luzon, Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa at Bicol Region. Asahan din ang panakanakang pagkidlat at pag-ulan sa iba pang bahagi ng Luzon, Visayas at Mindanao, lalo na sa hapon hanggang mamayang gabi. Tinukoy din ng Weather Bureau na ang mga lugar na posibleng makakaranas ng katamtaman hanggang malakas na ulan ay ang Quezon, Marinduque, Camarines Norte at Camarines Sur. Nagbabala naman ang State Weather Bureau sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa sa mga mabababang lugar, urban areas at mga bulubunduking lugar. Wala namang itinaas na gale warning sa mga baybaying dagat, ngunit pa posible pa rin umano ang matataas na alon dahil sa mga thunderstorm. Samantala, tinupok ng apoy ang isang residential area sa Happy Land sa Tondo, Maynila nitong uh, Sabado ng gabi, September thirteen, na nagresulta sa pagkasirang apat na gusali at pagkakaapekto sa humigit kumulang limang daang pamilya o tinatayang isang libong katao. Batay sa ulat ng Bureau of Fire Protection, National Capital Region, uh, nagsimula ang sunog sa ikalawang palapag ng isang dalawang palapag na residential building na gawa sa magagaan na materyales sa Building seven, Helping Compound Road ten. Ayon sa uh, B F P N C R, naitala ang unang alarma bandang alas otso trenta ng gabi at agad na sinundan ng sunod-sunod na alarma. Pangalawa, eight thirty p m, pangatlo sa eight thirty-six p m at pang-apat sa nine thirty-six p m. Itinaas pa ang antas ng alarma sa Task Force Alpha sa ten forty-eight p m at Task Force Bravo sa ten fifty-three p m. Idiniklarang kontrolado ang sunog dakong alas dos kuwarenta y sais ng madaling araw ng linggo o ngayong araw at tuluyang naapula bandang alas sais dos uh, ng umaga. At uh, tatlong individual ang nagtamo ng uh, mga sugat sa katawan, isa ang uh, nasugatan sa kaliwang tuhod, isa sa paligid ng kanyang mata at isa pa sa daliri at uh, braso. Tinatayang aabot sa one point five million pesos ang halaga ng pinsala sa mga ari-arian. Sa kabila ng lawak ng sunog, walang naiulat na nasawi. Patuloy pa rin ang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang pinagmulan ng apoy.
Samantala, magtungo naman tayo sa ating sports balita. Matagumpay na nakuha ni Terence Crawford ang bagong undisputed super middleweight champion matapos ang pinakamalaking panalo sa kanyang karera laban kay Canelo Alvarez sa isang makasaysayang laban sa uh, Allegiant Stadium sa Las Vegas. Uh, nitong araw, tinalo ni Crawford si Alvarez sa pamamagitan ng unanimous decision upang agawin ang kampyonato sa super middleweight division. Hawak na ngayon ni Crawford ang lahat ng pangunahing titulo sa W B A, W B C, I B F, uh, W B O at uh, The Ring World Champion na nagpalawig sa kanyang undefeated record sa apatnapu't dalawang panalo. Siya ang kauna-unahang lalaking boksingero sa fourth belt era na naging undisputed champion sa tatlong magkaibang weight class, junior welterweight, welterweight at gayon ay super middleweight. Ang tagumpay ni Crawford ay lalong nagpapatibay sa kanyang reputasyon bilang isa sa mga pinakamagaling na pound for pound fighters sa kasaysayan ng boxing. Samantala, si Canelo Alvarez ay bumaba sa trono matapos ang ikatlong pagkatalo sa kanyang karera. Samantala, sa ating balita naman sa labas ng bansa, binuwag ni Pangulong uh, Ramchandra Paudel ang, ng Nepal ang uh, kanilang uh, parlamento at nagtakda ng panibagong halalan sa Marso singko, two thousand twenty-six. Ang desisyon ay ginawa matapos ang isang linggong kaguluhan na nauwi sa pagkakatalaga ng kauna-unahang babaeng punong ministro ng bansa. Ayon sa pahayag ng opisina ni Paudel nitong uh, Biyernes ay inatasan niya nga pansamantalang mamuno si dating Chief Justice uh, Sushila Karki. Siya ay itinalaga matapos ang matinding kilos sa protesta na pinangunahan ng uh, kabataang tinawag na Gen Z na tumututol sa katiwalian ng uh, gobyerno. Napilitang uh, magbitiw si dating punong ministro uh, K P Sharma Oli matapos lumala ang tensyon at magresulta sa pagkasawi ng hindi bababa sa limampu't isang katao at pagkakasugat ng mahigit one thousand three hundred. Itinalaga si Karki matapos ang dalawang araw na negosasyon sa pagitan ni Pangulong Paudel, Army Chief Ashok Raj Sigdel at mga leader ng protesta. Samantala, naglabas ng pahayag ang India, katabing bansa sa timog ng Nepal, na umaasang magbubunga ang mga pangyayari ng kapayapaan at katatagan sa kanilang karatig bansa.
Samantala sa ating dagdag na balita naman, nakatakdang iproklama ng Commission on Election o COMELEC si Gabriela First Nominee Sara Elago bilang ika-apat or ika-anim na apat na winning party list representative. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, ang desisyon na ito ay bilang pagsunod sa Party List System Act Republic Act seven nine four one at maging sa constitutional requirement. Paglilinaw ng poll body na ang dating bilang na anim na tatlong seats ay hindi sapat upang maabot ang twenty percent alokasyon para sa party list group sa Kamara, dahilan para dagdagan pa ito at gawing anim na apat na seats upang umabot sa twenty point four percent. Sa ilalim muna or sa, sa ilalim muna sa isang COMELEC en banc ang naturang usapin sa Miyerkules bago maglabas ng pinal na desisyon hinggil dito. Samantala, nakatakda namang iproklama si Elago sa darating na Huwebes, isang araw bago matapos ang COMELEC en banc. At mga ka-Star Nation, yan po ang kabuuan ng ating mga balita. Bago po tayo magtapos, balikan ko lamang ang ating mga headlines. Low pressure area patuloy na nakaapekto sa sama ng panahon simula bukas, September fifteen, ayon po yan sa PAGASA. Limang daang pamilya na wala ng tahanan matapos ang malawakang sunog doon po naman sa Tondo. Sa ating balitang sports, uh, Terence Crawford nagtala ng kasaysayan bilang kauna-unahang lalaking boksingero sa four-belt era. Sa balita naman sa labas ng bansa, Nepal magdaraos ng halalan sa Marso kasunod ng pagbibitiw ng uh, Prime Minister. At uh, Gabriela Party List nakatakda namang iproklama bilang uh, ika-anim na apat o sixty-fourth winning representative. Star Nation, para sa mga balita, pwede po tayo mag-log on sa ating official website w w w dot bombo radyo dot com o di kaya naman ay makinig sa ating Bombo Network News. Samantala sa ating Christmas Countdown.
Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love.
Sa ating Christmas Countdown mga ka-Star Nation, one hundred two days to go na lang bago ang araw ng Pasko. Ako po ay tagapagbalita, Star D J Ethan Gray. Magandang hapon, Dipolog City.
The top of the hour news on Star F M.
Ayun ang anak ko, oh! Yun, oh! Kitang-kita! Tangkad niya na kasi!
Dali nang hanapin ni Kiddy, no?
Mm-hmm.
Para sa height na tall of the above, <laughs> doon ka na sa may Chlorella Growth Factor. May tulong sa proper growth and development ng kids with proper diet and exercise. Cherifer Tangkad Sagad. May lysine, taurine at essential vitamins pa. Laking may pagmamalaki. Cherifer Tangkad Sagad.
Mahalagang paalala, ang Cherifer ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Oops! Star Nation, huwag kalimutang mag-like, mag-share at syempre, mag-follow na rin para sa mas marami pang ganap. Mapabalita man yan, mapaimpormasyon at mapachikahan. With Star F M, deserve mong maging updated at magkaroon ng bonggang good vibes because it's all for you. Thanks for watching!